What's up, what's up, Kai Spunky? Alright. Ako muna operator ng loader ngayon, mga ka-Spunky. Dahil kulang kami sa operator, no choice tayo. Yan. Ako ngayon tagahakot ng materyales kasi gumagawa nga kami ng barracks. Ayan, ayan, road trip, road trip lang tayo, mga ka-Spunky. Ganun ang buhay talaga. Para magtuloy ang flow ng trabaho, sumampa ka ng loader. Yan. Kaya road trip, road trip muna tayo, mga ka-Spunky. Kitang-kita nyo naman, oh. Yan yung trabaho ko dito sa ilog, ka-Spunky. Kaya kailangan nating magsipag. Siyempre, malapit ng Pasko, alam nyo na yon. Yan, nakita nyo naman, mga ka-Spunky, oh. Medyo mahaba-haba na rin itong narikrapan namin sa ilog. At ayan nga, ayan, nakikita nyo, may ready mix kami. Ganyang katibay yung gawa namin. Binubuhusan namin ng ready mix yung mga footing at saka every layer ng bato. Ayan, hinahanap-hanap ko nga yung aking isang foreman na si Edmar sa riprap. Wala yata rito eh. Ayan, mga Spunky, oh. Ganyan lang ginagawa namin kay Spunky, oh. Ayan, oh. Itong left side, mga Spunky, medyo mahaba-habang pormahan na naman to. Mahaba-habang bubuhusan na naman. Kaya kailangan talagang hapitin habang maganda yung panahon. Ayan, oh. Kita nyo, mga Spunky. Ayan, ito na mga ibang tao ko dito. Sila naman yung nagpipinis. Lahat ng mga may uka-uka, kailangan platadahan. Ipinis nila dapat. Makinis dapat lahat yung nabit na buhusan na ng ready mix. Eh, do-double check ko na rin yung sa kabila sa dulo kasi sa dulo naman to kay Spunky. Nagpoporma naman ako. Eh, napag-iwanan na yung dulo kasi nung bumagyo, lumaki ang tubig, hindi namin makapagbuhos kaya inuna na namin yung mga magagandang daan lang na pwede pumasok yung ready mix. Ito, oh, haba-haba na rin itong nagawa namin to. Halos nasa 1 kilometer na rin. Kaya kung maglalakad ka lang dito, hingal kabayo ka talaga. Pabalik-balik. Buti na lang may loader. Eh, ito nga, dahil ako ang operator ng loader ngayon, hahakutin ko yung ano, materyales sa taas, dadalhin ko naman sa baba dahil wala yung isang operator ko na lipat sa ibang project para mag-operate doon. Yan o. Eh, dito, ayan, kita nyo kay Spunky. Yan yung isang area na pinupormahan namin para bukas mabuhusan naman namin. Kaya kailangan namin hapitin habang maganda yung panahon. Yan. And dito naman, ang foreman ko naman dito ay si Ato. Siya ang bahala sa pormahan sa ilog. Yan, kaso wala rin yata si Ato dahil break time na pala, kaya pala walang gumagawa, break time na pala ngayon. Eh tayo, di uso sa atin yung break time, kaya tuloy-tuloy lang tayo. Kailangan ko nang hakutin yung mga coco lumber sa baba. Dahil sobrang layo na, mga ka-Spunky, kaya kailangan kong gumawa ng barracks dun sa dulo. Para yung mga loader, backhoe, doon na lang iiwan, hindi na namin iakyat dito. Kasi kawawa naman yung ano, yung backhoe namin sa sobrang travel. Nasosobra na sa travel eh.
Ayan, kaya ito ngayon, habang pachilax-chillax lang tayo sa road trip, road trip sa ilog, ganyan lang. Tatawid na naman tayo sa ilog. Yan. At dahil maganda panahon ngayon, mababaw na lang yung tubig sa ilog. Kaya pitik-pitik lang kami sa pag ano, tatakbo, hindi na katulad dati. Uy, oops, teka lang, atras muna tayo. Yan, dumating na rin yung isang ready mix namin. Ayan na si Romar, kaya hayaan muna natin siya unang bumaba. Kasi medyo matarik yung area na yan kay Spunky. Yung area na yan ang pahirapan sa amin. Sobrang tarik. Kaya yung mga loader namin lang ang nakakaahon dyan ng maayos, tsaka backhoe. Pag mga dump truck, at saka yan, katulad ng ready mix namin na yan, hirap na hirap yan pagpadating sa ahonan. Ayan, sinabihan ko lang na sa dulo na ilagay. Okay, tayo naman ang aahon. Ayan, tingnan nyo naman kay Spunky, oh. Sobrang tarik niyan. Hirap na hirap, matarik siya tapos biglang kukurba. Ayan, oh, ganyan oh kay Spunky, oh. Ayan, oh. Ganyan siya katarik. Ayan, oh. Pero baliwala lang sa loader yung ahon na yan. Dual to eh. Ayan. Tapos kakaliwa na tayo. Ayan. Yan na yung aking barracks. Ayan. Maghahakot muna ako ng coco lumber ngayon. Ipapasakay ko dito sa loader tapos ipababa na namin sa ilog. Alright. Hanggang dito lang aking vlog mga ka-Spunky. Bye bye. God bless. RS always.